Hey everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa lahat na nagpapabook ng reading. Checking energies po tayo. So, Two of Pentacles, the Chariot, the Lovers, Eight of Pentacles, and meron kang Nine of Swords. Okay. Mukhang handa kang ipaglaban lagi ang tao na ito. Even though na meron siyang nagawa, meron siyang kasalanan sa'yo, handa kang ipaglaban lagi siya. Kasi parang sinabi mo sa sarili mo na parang hindi ka sasaya sa iba dito lang sa tao na ito. Parang siya yung mundo mo. Parang sa kanya ka naging masaya talaga. Pag wala siya, parang hindi ka kompleto. But you are blessed. Ang dami mong blessings, ang dami mong pwedeng gawin. Actually, marami rin ang liligaw sa'yo, ligawin ka eh. Pero wala eh. Yun talaga yung mahal mo. Siya lang talaga yung parang nagbibigay talaga sa'yo ng kaligayahan. Okay? Ace of Pentacles and the Hangman. The Strength. Wheel of Fortune. Ace of Swords. Okay. So, meron tayo ditong good news sa'yo. Okay? Kung ano man ito, I think meron someone na magbibigay sa'yo ng someone na good news. Maring boss, maring email, maring something na good news talaga ito. Okay? So, that's it. Ang, ano pa? Ano pa yung energy? I mean, yung message sa inyo. Yan yung message sa inyo. Hindi ko alam kung anong inaantay mong balita, but positive po ito. Ayan o, sunod-sunod. Yan o. Pag ito kasi may magbibigay sa'yo na matagal mo nang inaantay. So, yan, nag-iisip ka. So, yung last kasi ng cards mo is Wheel of Fortune. So, positive po yan. King of Wands. Ay, Mary Jane, yung manok doon sa stop house na ano nyo? Nakuha nyo?
Opo, nakuha po kami ni Lotto.
Okay po, sige.
Nine of Wands and Six of Pentacles and Three of Swords and Page of Swords. Okay. So, meron ako nakikita dito na mukhang may lakad ka din. Matutuloy naman po yan kung ano po yung lakad nyo. Meron na bibili sa inyo ng lupa but make sure ay may papeles po yan. Meron ka tang papadala na if ever magpapatayo ka ng bahay, meron kang aanuhin, make sure mo po yan na hindi po kayo maano ng kausap ninyo. Okay? Yun, sorry po. Yun yung message sa inyo ng cards ninyo. Basta makinig lang po kayo dito if ever meron kang babayaran. Halimbawa, bumili ka ng condo, nag-utos ka. Sino bang inuutusan mo, yung kapatid mo, ano, yan. So, kailangan mong maging observer. Okay? Makinig ka daw kasi something na baka magamit yung pera. Okay? Hindi maano. But, syempre, I know, ay kapatid ko yan, tiwala ako. I know, meron po marami pong ganon. But, sinasabi ko lang ay kailangan nyo po din pa rin bantayan. Okay? Three of Swords and Page of Swords. So, yan, kagaya niyan. Baka nangyari na ito, nasaktan ka na, naloko ka about sa financials. Parang feeling mo, nandyan lang naman sila kasi kailangan ka nila. Yan. Nandyan lang naman sila sa'yo kasi malaki ang naitutulong mo sa kanila. At saka napaka-giver mo eh, bilib ako sa'yo. Kahit nasasaktan ka na, silent in pain ka eh. Kahit dala-dala mo yung sakit na yan, hindi nila alam na heartbroken ka. Yan, hindi mo laging, hindi ka masyadong nagkukwento sa kaibigan mo. Kung meron man, I think hindi lahat nasasabi mo. So, hindi nila alam, wala silang idea na ang dami ng sakit na dala-dala mo. Okay? Even your family, akala nila okay ka. Yan. So, hindi nila alam. Kumbaga, tingnan nyo yung puso dyan. Pilit mong tinatahi yung puso mo. Pilit mong tinatakpan. Pilit mong inaayos. Tingnan mo ang sakit-sakit. O, ang daming parang sinulid na pinagdugtong. Okay? You are brutally broken talaga. As in. So, na-find out mo siguro, kung hindi lang to sa family, meron ka na-find out na nakapagbigay sa'yo ng burdens. Could be your person, your sister, family, or sino man ang pinagkatiwalaan mo. Okay? Yan.
King of Wands and Six of Cups, Eight of Wands. So, Ten of Swords. Meron tayong Ten of Swords. Meron bang balak sa inyo mag-travel? Matutuloy? Okay. So, I think, wow. Namimiss niya yung dating kayo. Ayan o. <laughs> Yan, namimiss nito ng person na ito na yung dating kayo, paano kayo mag-usap, yung mga bagay na parang nagpapakilala pa lang kayo, yung mga panahon na unang kita, yan, namimiss niya po yan. Medyo ikaw ay meron ditong attitude na kailangan dapat ayusin. Mga madam ko, wag po sana tayong masyadong selosa, ano? Kailangan nyo rin po yan tanggalin sa inyo kasi hindi po yan nakakatulong. Kapag meron po kayong evidence or nangloloko talaga yung person ninyo, well, may karapatan po kayong magselos. Pero kung wala po, tigilan nyo po yan. Yan po yung nagko-cause ng malas sa relations ninyo. The Emperor, Five of Pentacles, Eight of Cups. So, the Emperor, Five of Pentacles, and Eight of Cups. Meron ako nakikita dito na parang may utang ka ba ng loan? Mawawala din yan. Matatapos mo din yan. Yes, makakabayad ka pa rin. Meron ako nakikita din na parang nahihirapan ka. Okay? Breadwinner, parang ikaw lagi yung inaasahan nila. Okay? Bayad ng bahay, bills, anything na bills, makakaraos ka rin daw. And I know that yung mga single dyan, alam ko nahihirapan ka ngayon, tinatawid mo yung pamilya mo, but yung mga single dyan, maaaring makakakilala kayo ng taong makakatulong po sa inyo. Yes. So, good news, good news yan sa mga single. So, magpunta tayo doon sa inyong, ano to? Blessings. Tingnan natin. Although may blessings naman kasi may good news eh. So far, wala akong nakikitang heavy ang energies nyo ngayon. Meron lang ako nakikita parang depressed ka kasi feeling mo parang kailangan mo dapat galingan. Kasi maraming umaasa.
Okay, Four of Pentacles. Ay, Four of Wands. Ang galing naman. Ang Four of Fire kasi Wands yan now. King of Water, ibig sabihin is Ace of Cups yan. Uy, grabe ah. Wow, good news na naman. Oh, 'di ba? Like I said, kung ano man ang pinagdadaanan nyo ngayon na struggle financial, meron po yung good news paparating. As in, super lapit, lapit na ito. Please, unahin nyo po yung grocery. Please. Please po talaga. Okay? Unahin nyo po talaga. Halimbawa na OFW ka, nagpapadala ka ng 10,000 sa mga anak mo, 5,000. Yung 2,000, pwede po yung pang-grocery niya doon sa bata. If ever meron kayong pinapaalaga na anak sa kamag-anakan ninyo or may katulong man yan, unahin niyo po lagi yung needs ng bata. Okay? So, dito naman tayo sa inyong person. Kamusta naman sila? Tingnan natin. Seven of Wands. Okay. This person, I think parang gusto niyang makipag-usap. Gusto niyang mag-explain. Gusto niyang i-explain yung sarili niya para sa maintindihan mo. Siguro may mga taong ginajudge siya sa kanyang ginagawa. Okay? Marami siyang pagsubok, maraming pahirap sa buhay niya. Pero I think parang tinatry niya yung best niya. Ayan, so sabi ko nga, wag kayong sumuko, ano. Kaya lagi naman, I know, may karapatan kayong umaray sa mga pinagdadaanan ninyo. Pero lahat naman tayo, tinatry natin paano bumangon ulit. So, that's good spirit po yan, fighting spirit, na lagi niyong iisipin, na lagi tayong may pag-asa. Okay? Ayan, so, handa naman yung mga pamilya na tumulong sa kanya. Meron po yung iba na parang nakakasama sa relasyon ninyo. Parang hindi siya masyadong ina-advise ng maayos. Mas lalo pang ano, may isa lang na parang toxic or dalawa, parang ganon sa family. Hindi nila gusto, sabi ko na eh. Hindi nila gusto, hindi ka nila boto. Yan. So, meron din ako nakikita dito na Ace of Cups and the Moon.
King, Nine of Cups and the Moon and King of Pentacles. Meron ako nakikita dito na parang naglalasing siya. Yan. Or itong week na ito, lalabas siya maglalasing. Okay? <laughs> So, mag-ingat-ingat lang kayo kung nagsasama kayo ng person mo. Hawakan nyo na yung mga pera. Baka maglulustay yan. Okay. Kasi, siyempre, may mga bonus ata. May mga, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung blessings na ito. But meron siya talagang blessings na paparating iniisip. But gagastusin niya nga lang. Okay? Sana, ano, magdalawang isip bago gastusin. Okay. Okay. Meron makakatanggap po kayo ng balita sa person ninyo. I think really talaga gusto niyang bumalik sa'yo. Yan, gusto niyang makipag-usap. Sabi nga dito, di ba, gusto niyang i-explain yung sarili niya. So, nandito na, parang gusto niya talagang i-explain kung ano yung nararamdaman niya sa'yo. O, di ba? Nakakakilig din yung nararamdaman kong energies ngayon. Babawi, makikipag-date, meron siyang ibibigay sa'yo, regalo, makakatanggap ka. Happy birthday po sa mga nagse-celebrate ng birthday ngayon. Okay, maaaring may regalo yung person mo. Mansari, possible, yan. So, good luck. Meron ako nakikitang proposal. Yan, baka something dito meron mag-propose. May artista ako na nakikita, may nanonood sa akin. Okay. Meron din mga doctor, nurse, OFW. Hello. Meron sa Europe, Japan, Korea. Meron din naman dito. Hello po mga Pangasinan, Baguio, and Mindanao. Sa Luzon, I know for sure. Dito sa Manila, meron. Paco, sa Ermita, meron. Yes, mga malalapit yung energies ko. Kamusta po kayo? Basta malapit lang po yan. Meron po Rizal, Bulacan. Ang dami, no? Makati, hello po sa inyong lahat. And for sure, nanonood yung mga taga Cavite. Yan. Pasig, meron din po. Quezon City, hello po. Okay. So, yung mga OFW natin. Ayan. Oh, meron tong addictions. Oh my God, meron siyang addictions. Meron magta-traidor sa kanya sa business. Kung hindi po ito sa business, possible po ito sa kanya mismo sa trabaho. Kawawa naman to yung person mo. Yes, meron po. And at the other side of energy of ng cards na to, meron pong nagbayad para maguluhan ang isip ng person nyo. Yes. Parang yung iba sa inyo, I'm sorry ha, parang binigyan siyang sakit.
Yes. Addictions ba to? Sex addict? Baka magkakasakit yung person ninyo. Baka something STD or something. Always po na safe sex. Please. Maging open po kayo ganyan. Matakot po kayo. Hindi po komo, ay nagpapacheck up po ako porket nurse na. Hindi po. Ang check-up po ay hindi po kayo protektahan ng check-up. Ang protections niya po ay condom, talagang safe sex, condom po talaga. Okay? Especially hindi nyo pa kilala yan. Baka yung iba po sa inyo makipag one night stand. Alam ko nadudugyutan kayo sa topic pero I'm sorry ha. Meron ako nakikita dito, baka makipag one night stand ka tapos na-addict ka something. Yeah. Baka, alam nyo na, dapat maging careful po talaga kayo. Yeah, yung iba naman ay talagang mukhang merong ginawa sa kanya. Kaya po biglang nagbago yan. Pinaalis po dyan sa inyo. Ayan o, pinaghiwalay po talaga kayo. May taong nagbayad. Siguro yung manggagamot niya lalaki. Yan. Baka po pwede. Yan, pinapahirapan siya para makalimutan ng kanyang pamilya or yung kanyang relations sa'yo. Wow, medyo heavy na. Ayoko na. Magandang kanina eh. So, ano yung blessings ng person mo? Nasasaktan ako, nahihirapan akong huminga pag may mga ganitong. Meron nanonood dito, parang yung kaluluwa ng person mo talagang sumisigaw ng tulong. Uy. Ayan. Gustong-gusto nang bumalik niya sa'yo. Gustong-gusto niya bumalik sa'yo, pero yung blessings niya talagang ikaw. Ikaw yung blessings niya actually. Naging maswerte siya simula nang nakilala ka niya. Pero meron kasi itong nakialam. Yan. Ikaw yung blessings niya, oh. Naging prosperity po itong tao na ito at ikaw. So, meron lang po ditong nakialam. So, kung gusto niyo po magpa-reading, like, ito po ang aking, hindi naman po yan lahat na, halimbawa, ma'am, kailangan ko po ng tulong nyo. Talagang na-spell po yung person ko. Hindi po yan basta-basta po tinatanggap ko. Hanggat hindi po dumadaan sa, hanggat hindi po dumadaan sa, ano ba tawag dito? Sa reading. Kailangan po dumaan po kayo sa reading, mga mahal ko. Please respect nyo po yun, yung rules namin. Okay? So, ito po yung aking Facebook account. Mag-message po kayo dyan. Makausapin nyo po yung admin, ma'am, admin or ano man. Urgent po ako, kailangan ko po magpa-reading. So, kapag urgent po talaga yan, ala, may nakikita ako dito, ano.
May bigla lang ako nakita, yung mga buhok ninyo, careful po kayo. Huwag po kayong suklay ng suklay sa lahat ng area or yung suklay ninyo iniiwan nyo saan-saan lang, ha? Okay? So, bibigyan ko kayo ng protection sa water mamaya. Bawal po mag-text or magtawag. Bawal po. Messenger only po. Yan. Okay? So, protect your energy always. Okay? Huwag po kayong kumain na pagkain bukas na. Alam mo, yung ibibigay na sa'yo, tapos baka, hindi natin alam. And yung katulong natin, syempre, kailangan nyo po na, kilala nyo na ba yan? Kapag hindi pa, huwag muna masyadong magtiwala. Kilalanin nyo muna po. Okay, maraming salamat po. So, get your water. Pray po natin yan. For your protections against evil. Okay? Makakaramdam ka ng ginhawa. I-comment nyo dyan sa baba na pag inom nyo ng tubig kung ano naramdaman ninyo. Hindi po totoo yung may mararamdaman kang sakit ulo. Hindi po. Bagkos tutulungan ka ng water para maproteksyonan ka, makakaramdam ka ng ginhawa. Yung parang bigat na bigat ka. Yan. So, your person talagang maiisip ka din. Okay? Pwede nyo po yan ibuhos yung tubig sa pintuan nyo kapag marami kayong tubig. Halimbawa, naubos, pwede kayong bumalik dito ngayon sa ibalik nyo lang po yung video. So, kumuha kayo ng tubig ulit, ibuhos nyo po doon sa pintuan ninyo. Okay? Para maproteksyonan po kayo. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Basahin ko lang po yung mga nagpapasalamat. Ma'am, maraming salamat po talaga. Hindi ko makakalimutan yung araw na pinuntahan kita. Halos naligaw-ligaw-ligaw po talaga ako. Yung pala talaga meron po talagang kumontra. Ngayon naniniwala na po talaga ako. First time ko po itong lumapit sa isang katulad mo, ma'am. Talagang amazing po talaga. Meron pala talagang ginagawa na ganito na kaya kang pabagsakin, kaya kang sirain, kayang iwan ka ng asawa mo. Buti na lang po, ma'am, nakilala kita. Maraming salamat po sa ginawa mo at pagpapaalaga sa akin. Worth it po talaga, ma'am. I love you and ingat po kayo lagi. Excited po ako makilala. Excited po ako makabalik sa iyo, ma'am. At sana po tanggapin niyo po yung pasasalamat ko po. Galing po yan sa mga anak ko. Nagpapasalamat po sila dahil totoo po yung pakiramdam na inayos mo yung pamilya namin. I love you, ma'am.